Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Male-maletang salaping aabot sa one billion pesos, iniakyat sa penthouse ni Zaldy Co. Sarah Discaya may two hundred eighteen million pesos na halaga ng mga sasakyan ayon sa D P W H. Higit four point seven billion pesos na halaga ng air assets ni Congressman Zaldy Co isinailalim sa freeze order. Mon Tulfo, binanatan si Marcoleta at pinuri naman si Lacson. Kinumpara sila sa isang tricycle at luxury car. Mga menor de edad binayaran ng three thousand pesos para mag-riot sa Mendiola ayon sa D I L G. At Barretto family nagluluksa sa pagpanaw ng kanilang kuya na si Mito. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso dot p h.